Ay, ay, kailangan ko pala.
Nasa ba mga baboy mo kuya ano?
Ay,
San Narciso at General Luna?
Isa, hawakan mo muna.
Ha?
Bila, bilangin mo nga.
Ilan?
Tapos ibigay mo sa akin.
Oh.
O, ano makadumalaw.
Ayan. Nakmakahawak. Ito naman.
Hindi na.
Oh, nung makahawak.
<laughs>
Hawakan lang.
Hindi na, ayun na.
Ang padulas lang, ano?
Hindi.
M V P sa Bibilangan natin.
twenty lang muna yan natin.
Ah, ah.
Hmm.
Buti pa si Kuya Rico, maraming pera.
Ay, pinag-ipunang matagal. Apak.
Hindi, ayos. At least nakakaipon.
Ayos na!
Eh, yung kasamahan, tama mga kasamahan yan.
Oo. Ay, ayoko naman pala yung maipon namin ay utang. Diyos ko, tas...
Si Kuya, si Kuya Rex, di ba may bahay?
Si Reste, ah. Si Reste ang meron. Kaso, si Reste ang...
Oh.
Dagdag mo.
Yo, pwede na.
Oh?
Aga!
Akin to, pinasiyong ko.
Ah. Ate, paipon nga.
Yung twenty lang muna yan.
Ipang ano.
Mm.
Tsaka yun na natin ano. Ayan. Guys, nandito ulit ako kay na Boss Boss Lorenzo Cruz. Tsaka Jenny, ba't madilim?
Ano ba yan?
<laughs> Vlog yan.
Nagbablog at magbibigay.
Hmm.
Baka nga naman mamaya ay takbuhan.
<laughs> Tatakbo. May pang-upload lang. <laughs> Ito mo yung una, hindi ko upload sa Facebook.
Bigyan mo siya ng ano, papel.
Makukuha ng sopa.
fifty.
Eh, ikaw nga magsulat. Ah, lahat naman ako eh.
Which bali ang bigay ko namin nung una ay twenty.
twenty.
Tapos ngayon ito thirty. Sa kwarto.
Mm-hmm. Ito yung pangano ng tubig. Kukunin mo na.
Nasaan yung...
Pa, inilak namin eh. Ito yung paggagamitin, di bubuksan na. Ito muna, ba?
Hmm.
O sa iyo na, ba mawala.
Ay, ba, para pag ano namin doon. May ito, hindi ba putol yun?
Hindi ah! Binabayaran ko yun.
Yung fifty sa ano, December.
Yung fifty sa December.
Ano? Hmm. Ikaw naka-time deposit kasi.
Mm. Tapos yung ano, yung, oo, July fifteen ano.
Yung hulog namin ng ano, ah, July fifteen. Di balik gagawa na lang ako ng notebook. Kaya peso ko na padala. Ano pa na.
Oo, oo.
So,
Basta pag bibigay ka, pipirmahin mo para ano.
oh, basta July fifteen o pag ako maluwag,
Oo. Gawin mo pati ka na rin ah. Kayo nang pumunta kung, kung magbibigay kayo, kayo nang pumunta din eh.
ay hindi pwede dito.
Malilimutin niyan ano.
<laughs> Mal
Malilimutin niya. Mamaya sabi niya hindi nagbigay.
ay hindi, may pirma naman si Son eh.
Kahit pa, yung, yung kay ano, hindi binibigay sa akin. Sasabihin, binigay sa akin.
Yung ano.
Oo nga, sa kanya ka na. Yun.
Hmm.
Ang ina, mahirap. Kahit bigay mo sa kanya.
Kasi kay susi.
Limot na. <laughs>
Ako, ako pa naman, pag hindi ko pera, hindi ako interesado. Kahit minsan nga, nakakalat din eh.
Susi ito ng bahay.
Mga paisa-isang daan. Naghahanapan sila.
Pero ni hindi yung susi ng bahay.
Ibigay ko lang kay Kuya pag ano.
Oo, bigay mo. Ipalagay mo sa plastic, baka malimutan. Ari susi din eh.
Ito na yung susi.
Ari susi din eh. Oh.
Eh, testingin mo kaya dyan. Baka may susi nga dyan sa ano.
Aka na nga. Saka pagka pumunta na lang kayo, sabi mo sa akin, ha?
Hmm.
At kukunin ko yung ano ko doon, yung gamit, yung, yung lalakwan ko ng ano. Ako magtitinda ng ano.
Hindi yun ang mayami sa'yo.
Ganda ng tindahan dito ito. Ay, ang maganda pa din yan.
Ang na bago chichirya, chichirya.
Pwede ka rin magtinda doon. Walang yung katabi mo yung patay buhay yun. Hindi.
Biyabalak nga, biyabalak ko doon ng gasol. Ay, baka naman.
Ay, hindi, hindi. Hindi kikita gasol doon.
Hindi kikita, may gasol doon, katap, tapat mo.
May gasol doon.
Ah, meron doon?
Hmm, tapat mo, wala, hindi, ano, ito, hindi.
Ay, baka pati hindi pumayag yung mga tao doon.
Mami, mami.
Ha?
Baka hindi pumayag ako at baka sabihin na eh, baka sumabog yun. <laughs>
Mami, mami.
Hindi, hindi kikita. Sila ay napunta ay sa, ano.
Ay, na sila na mismo nagpapagatong.
Ay, pero hindi.
Dalawa nagagasol doon.
Yung magbababoy, nagagasol din, yung kaaway ni Junel.
Oo, tapos yung katapat mo, katapat mo nagagasol din.
Yung kaaway ni Junel, uwi ko wala, hindi ko alam. Hindi na ang pasok.
Yung katapat mo nagagasol din.
Ando pa yung ibang damit ko. Saka mga kortina.
Yung damit mo din, nandun pa din.
Ah.
Damit namin nandun. Pati mga kortina. Pag pupunta ka doon, saka namin kukunin.
Hmm.
Yun namang kaysa may madali lang yun.
Ibibigay ko lang natin yung ano, trenta.
Yun lang ang sira nun.
Teka.
Yan.
Ay, yung, yung magagawa doon sa bahay, hindi yun.
Ano? Wala akong sinabi din.
Hindi yun.
Yung gagawa.
Madali lang yun.
Hmm.
Kakaprati. Kalating plywood lang yun.
Alin?
Okay natin.
Kaysa Kisame.
Ha? Ah, di sa labas. Pakalahati rin ko. Sa labas lang yun.
Hmm.
Wala pa akong
Seven, eight, nine, ten, twenty, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, thirty.
thirty.
Tanda mo nga. Thirty. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, forty.
forty.
Apa.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, fifty.
fifty.
Yes.
Fifty.
Sarado ng one hundred.
Sarado one hundred. Tapos yung hulog mo pa.
Yung hulog.